Pwede din siya dito, pero kailangan pa man natin magbutas dito mga kasprakatak. Ayan, magbutas pa man tayo dito. So, paminaw ninyo mga kasprakatak, sayon na ba siya awaton, sayon na ba siya sundugon, no? Sayon ra sa murag sayon ra, pero amot lang kaha og kita nay mohimo ani. Murag mga kasprakatak, no? Ay, nabali talaga. <laughs> Balisto yung ano natin, oh. Ito mga kaspraki, oh. Oh. Oh, di ba? What's up mga kasprakoy? <laughs> Oh, abta na po tag mao timpo ani mga kasprakoy, oh. Ah, ang galandong na pong palibot. Sao na lang ni mga kasprakatak. Bag-o lang man nakakuha-kuha unta na. No, nakachamba tong isang gabi mga kasprakatak, mga siguro nasa mga 200 boxes yung huli ng ating mga magigiting na mangingisda mga kaspraki. Pero ang ano mga kasprakatak ay biglang bumagsak din yung presyo. Nakita nyo dyan sa previous vlog natin. Biglang bumagsak, bumaba agad yung presyo kasi nga mga kaspraki, sira naman yung ano eh, na ano yung isda, parang nasira dahil sa ano, dahil maaga pa siyang nakuha tapos busog yung isda mga kasprakatak, kahit anong i-ice ni Mugtarong, nabusdik jud ang tiyan. Nagsugod na ka dong? Ogan?
Wala pa kay pagpalarat ko kahoy.
Apalaras pa ka? Subay-subayon na to nako. So ngayon mga kaspraki, meron tayong i-update. Meron palang hindi lang ako na kuan ba, hindi ako na-inform ni Raisa. Gumawa pala siya ng bagong mini boat, mini lantsa. So marunong din naman itong si Raysan, yung pinsan ko mga kaspraki, marunong din siyang gumawa. Ito, yung ganito yung ginawa niya. Pero ang inanyo niya mga kaspraki, ang gikuha niya og design is yung kanyang unit. May unit kasi si Raysan, yung SALONG 1, sa kanya yung unit mga kaspraki. So yun ang ginawa niya ng forma. Ginawa niya ng design. Pakita ko sa inyo mamaya. Ito mga kaspraki, itong unit na to ay kay Dumsidos. Ayan, yung kaparehas ng design niya. Then, ako mga kasprakatak, hindi pa naman ako marunong gumawa nito. Pero magtingin-tingin ako doon sa mga ginagawa nila Raysan. Pwede man nato yung awaton, no, mukhang ta mo musuhid ta sa ilahang style. Mas may man ang mga master mo una, tas pag muhimo po ta, mugama po ta, magagama ta mga kasprakatak. Og kamo po diha, no? Kamo po diha nga maglantaw, makakuha mo og idea og giunsa niya paggama. Ipasilip na ko sa inyo mga kasprakatak. Titingnan natin yung gawa ni Raysan. Alos ano na, nasa mga 40% na, 40% na yung gawa niya. Titingnan natin doon lang sa likod ng kanyang bahay yung gawa niyang mini lantsa mga kaspraki. So yung ginawa niya ng style ni Raysan is yung kung paano ginawa yung mga malalaki. Tas giawat lang niya ba kung giyon sa paghimo tong dagko, yun din ang ginawa niya sa mini bangka. So tara mga kasprakatak, tingnan natin. So dito, nandito yung bangka ni Raysan. Mani mo palaras dong. Palaras pa din eh. Ito yung gagamitin na kahoy niya oh. Mga kahoy mga kasprakatak. Sobrang gaan na oh. Medyo na ano na ayo mga kasprakatak, na uga na. Gaan na kayo. So dito mga kaspaki, tingnan natin. Dito lang yung bangka ni Raysan na ginagawa niya. <clears throat> Ito na oh. Oh. Ayan, mini bangka lang to, mini lantsa. Oh. Tawa mga kasprakatak oh. Yung forma, kung naalala nyo si Salong Uno, di ba? Halos magka ganito lang yung style niya, ganito lang yung pagkagawa. No, nakita niyo naman si Salong Uno kung paano ginawa yun. Oh, ito yung style niya mga kaspraki. Meron siyang mga ribs, ayan. Mga ribs. Tapos meron siyang kamada dito. Kamada. Ayan, dito sa ilalim mga kasprakatak, tingnan nyo. Ito yung sobra sa kilya. Then dito yung propeller, tagos dito. Ito kaniyo, kaning poste ha. Ayan. Kani siya imuha na din ni. Ay, <laughs> kang Diyos na daw dahil ni. Gumamit si Raisa ng mga clamp. Bumili talaga siya ng mga clamp ba oh. Uy, ito. Tandog ra man ako, natandog. Oh. Gigamit siya og mga clamp. Oh, gigaman po niya og kini niya ang gigaman gyud ni Raysan og kanang lamisa para pagbutang sa mga kahoy. <clears throat> No, <clears throat> pag alay niya sa mga kahoy, <clears throat> pagbawog makuha gyud niya. Kuan, pero ang gigamit ani mga kaspraki is pandikit lang. May sample siya ang pandikit nga gigamit. Wala man diri. Adra, ito pala.
Tabang
Ay, sa DIY ra man siya ni palit. Oh, mo rin 502. Mo rin sample siyang pandikit.
tabang ko ano?
Mo rin sample siyang pandikit nga gigamit mga kasprakatak. Oh, <clears throat> kung naalala niyo si kuan ha, si <clears throat> Salong Uno na ginawa Ginawa ni Chief Nilo. Si Chief Nilo yung <clears throat> master adto naghimo. O yunani rap ginani ra to niya pag himo sa mga kasprakatak. Ayan. So mao ra gikuhaan pod og pattern or design. <clears throat> Gikuhaan og pattern ni Raysan. Yani ra to niya paghimo. So paminaw ninyo mga kasprakatak, sayon ra ba siya awaton, sayon ra ba siya sundugon, no? Sayon ra sa murag sayon ra, pero ambot lang kaha og kita nay mohimo ani, murag maglisod <laughs> jud ta. Pero kani sila ang Raysan mga kasprakatak, si Boss Nanoy, mga master man sila sa mga yunani gud nga mga trabaho. So mantigo gid sila ani. <clears throat> Pero kita mga kaspraki nga tama ra tas lantaw, tama ra pud tas hunahuna tas lihok ah. Maglisod ta. Pero kung kuanon gyud nato mga kasprakatak, kung ato yung sulayan, wa may kuano, way problema. Posible ra gyapon na siya makuha nato. Oh, awaton lang nato. Doon na may video dire. Gibidyohan ako kung gusto mong moawat or mo sundog sa trabaho, mao na ni siya i-plaster mga kaspraki. So ito, ayan, nilagyan niya ng kahoy dito, tapos may lock pa. O, di ba? Yung mga ano natin, di ba, may lock dito sa dugtungan. Nilagyan pa niya ng lock. Parang totoo talaga mga kaspraki. Katulad na katulad talaga nung bangka na ginawa ni Chief Nilo. Yung Salong Uno mga kasprakatak, yung nakalutang ngayon. Ay, ipakita ko sa inyo kung makakuha ko ng clip kay Salong Uno. Pakita ko sa inyo mga kaspraki. Ayan, insert ko na lang dyan. No, ayan. Yung picture ni Salong Uno, pakita ko na lang dyan kung ano yung forma niya na halos kuhang-kuha talaga at gayang-gaya talaga ni Raysan yung paggawa nito. Oh. Ayan mga kasprakatak. So nasa mga ano na to, mga 30%, no, nasa mga 30% na mga kaspraki yung simula yung paggawa niya nito. O, di ba? Napakagaling, no? Kuhang-kuha mga kasprakatak. Tapos ang plano din ni Raysan nito mga kasprakatak ay lagyan niya ng engine. So mag-order pa siguro siya ng engine or baka meron siyang daan diya ang makina para dito. Pero gwapo tong kuan, 49cc nga kuan. 49cc, kung magkasya lang dito, pwede din. Or yung mga motor lang, mga remote control na motor, pwede din yun. So speaking of kuan, ipakita ko sa inyo yung sample ng mga makina mga kasprakatak na pwede ikabit natin dito. May nabili na ako.
Ilalagay ko kasi yun dun sa isang bangka mga kasprakatak. Ipakita ko sa inyo mamaya pag uwi natin sa bahay. So pakita ko lang muna sa inyo itong update na to. Ayan, halos ano na, halos 30% na yung gawa. Diri sa ulin meron ng mga ribs niya, no, gusok. So kani iwan ko lang kung butangan pa ba ni Raysan yung mga stringer dire, murag dili na kay lig-on naman sad ni. Pero gwapo tong na stringer pod para pugong-pugong pod sa mga kuan. Dili na siguro kailangan yon, depende ra ni sa paghimo ni Raysan ug iya yung awaton ang estilo ni Chief Nilo. Ayan, nagkabali pa nga dito, oh. Nabali sa sobrang kuan siguro, bahog kayo. Pero grabe kumapit yung ano mga kasprakatak, yung pandikit. Grabe kumapit yung pandikit. Sobrang ano talaga. Tulad nito oh. Kani oh, kani dari nga part oh, pagpabahog ana mga kasprakatak. Ito oh, pagpabahog oh. Murag lisod-lisod yun na. Nya, kailangan pag gumawa ka mga kaspraki, <laughs> kailangan <laughs> gumamit ka talaga ng mga clamp. Oh. Ayan, ang daming clamp ni Raysan. Bumili talaga, talagang binilhan niya ng mga clamp oh. Oh. Yan. At syempre, yung magmamay-ari nito, walang iba kundi si Dudong Sus. Oh, imo na rin ni Dong, no? Imo na rin ni. Kay Dudong Sus na daw ito dayon mga kasprakatak pagka matapos na niya itong gawa. Eh, meron din palang ano si Raysan dito. Parehas ni sa akong gipalit pod. Oh.
Lagi plug.
Pero wala gigi-plug. Parehas pare. Galing na galing kang itong kay Raysan is ay dili din siya kuan day, isaksak day, di ni battery operated. Ano na pa siya gabas. Mga kasprakatak oh. Ay kuan man ni. Cutter. Bumili din ako dito, meron akong ganito mga kasprakatak kay syempre pag makuha na yung atong una-una, pwede pa ta mohimo ginani. Sulay pa tagama. Sulay pa tagama mga kasprakatak. So, yung gumawa nito, nagpaano pa ng kahoy, nagpalaras pa. Yeah, nagpalaras pa siya og kahoy. Mangutana ta niya ug asa siya nagpalaras og kahoy kay mosulay pa ta og gamaan ni mga kasprakatak kung makaya ba natong magagamaan ni. Testingan lang nato. Di ba? Yo, tawa ning dulong oh. Grabe ka kuan. Bawog mga kasprakatak. Grabe ka bawog.
O, kuha-kuha. So, i-update ko kayo ha. I-update ko kayo sa boat making project dito ni Raysan mga kaspraki. Alright. So, mamaya-maya pagbalik natin mamaya hapon, update natin mga kasprakatak. Siguro sa ibang vlog na naman 'yon para mahaba-haba naman natin, mahaba-haba naman itong kuha na to vlog, maka-vlog tag daghan-daghan ug ubay-ubay pa. <laughs> Para na may update, no? I-update na to part 1, part 2, mga ganon mga kaspraki para ma-excite mo diha. <laughs> Ma-excite. Okay. So, yun. At wala na putulan ni mga kaspraki. Punta ta dito sa uy. Unsa man ni? Pag-iya man ni manubila sa kuan. Buti. Ah, nadaot siguro dato no sa kuan. So motog manubila ni Raysan mga kasprakatak. At syempre, tulad na sinabi ko kanina mga kasprakatak, ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga kailangan na gamitin para sa kanyang remote control. Yung remote control na binili ko mga kasprakatak, ay dito ko yun gagamitin. Dito. Itong bangka na to mga kaspraki. Kasi pwede din siya dito, pero kailangan pa man natin magbutas dito mga kasprakatak. Ayan, magbutas pa man tayo dito. Ito may butas na. So madali na lang yun mga kaspraki. Kaya abang-abangan nyo yung pagtakbo nitong bangka na to mga kasprakatak. Meron pa akong isang pyesa na inihintay pa. <clears throat> Kulang pa kasi yung joint ng kanyang shafting dito mga kaspraki sa ilalim. Meron pa akong inihintay na pyesa. Kasi yung servo para sa kanyang rudder, ito may timon na siya mga kasprakatak at meron na din siyang propeller. Ayan, itong kaniyang propeller kay murag nangatanggal lang siguro ang kuan ay kailangan na din siguro itong palitan mga kaspraki kay murag inigdagan na ni ba, magwagol gyud ba oh. Oh. Meron siyang play mga kasprakatak. Nigtuyok ani ka unsa kay resulta ani. No? Sa una pa man gud ni siya, sa una pa. Wala ni siya makuan, wala siya mapadagan. Ayan oh. So, yung join niya, inintay ko pa. Then basta mag ano na tayo, mag-try lang tayo, mag-testing tayo kung unsay iyang resulta nga wala matarong og fix ni dire. Kung okay siya modagan na, okay na. Pero mas maganda talaga pag ano talaga mga kasprakatak yung 0-0 yung setting niya para maganda siyang tumakbo. So ayan, ito mga kaspraki, pakita ko sa inyo. <clears throat> Ano, putol-putol na ni, way putulan. Di na ni putlon mga kaspraki. Pakita ko sa inyo yung mga nabili nating gamit para sa makina, oh, sa engine ng <clears throat> ano <clears throat> ating dulaan mga kaspraki, laruan. Ito yung drone ko. Okay na to, lumipad na to, pero hindi na kayo kumugamit ana. Talagsa lang kayo mahulog, sayang, maguba ra pod. <clears throat> Ito yung nabili nating gamit mga kasprakatak, mga tools para sakaling gagawa tayo ng maliit na bangka, meron na tayong mga tools. Then kulang pa itong mga tools natin. Ito, meron tayong battery. Ito mga kasprakatak, magagamit natin to para sa battery ng ating remote. At ito mga kaspraki, ito yung mga kailangan dun, no? Ayan ha. Teka lang ha. Buta na to. Yan. Ito yung mga kailangan mga kasprakatak para sa remote control ng ating maliit na bangka. Ito yung battery niya. Ayan, 11.1 volts. Malakas to mga kaspraki. Oh, kulang na kulang na lang para magiging 12 volts siya mga kasprakatak. Then ito yung servo para sa rudder or sa timon. Ito mga kasprakatak, ayan, pakita ko lang sa inyo kung ano yung forma. Halos kumpleto na talaga mga kasprakatak. Yung ano na lang yung inintay ko, yung kanyang joint sa shafting. Joint sa shafting ang kulang. Kani siya mga kaspraki sa timon. Wa may kaso ni kay sumpayan naman nato ni alambre dito sa iyang rudder. So magliko-liko na ni siya. Ha, magliko-liko ni siya mga kasprakatak. Ato ni testingan karon, patesting, pakita ko sa inyo ha, na <clears throat> gagana na talaga itong mga nabili natin mga kasprakatak. Ito yung mga accessories ng ating rudder. Nandito sa loob. Kompleto ito mga kasprakatak. Our rudder sa ating servo para sa timon. Mao yung accessories <clears throat> sa mga dulaan niya. And then ito yung ano mga kasprakatak. Ayan, unbox. Hindi ko na lang ito in-unbox na, no? Wala, hindi ako nag-vlog pag unbox nito mga kasprakatak. Pero okay naman yung order natin, kompleto, no? Ito yung ESC mga kaspraki, ito yung nagdadala ng power nitong ating motor. ESC mga kaspraki, 60 amperes yan. Malakas yan mga kasprakatak. At syempre, ito yung motor natin mga kasprakatak. Malaki din itong motor, oh. Ayan, malaki siya mga kaspraki, oh. Tingnan niyo yung kamay ko, oh. <clears throat> Ayan, oh. Oh, ito yung motor. So, malakas to mga kasprakatak. I-testing natin to ngayon para makita nyo. Tapos, ito, Ito yung binilan ko din siya ng ano mga kasprakatak, yung paglalagyan nitong makina. Ayan, para ma-flat yun siya og ayo dito mga kaspraki. Kasi bilog man ito oh, bilog man. Oh. Para ma-flat yun siya dito, maplasta na to siya og tarong. Mao to'y akong trabaho ono niya, mangita og kahoy para ma-flat ni siya, maalay na to siya dito sa ato ang propeller shaft. No? So ito yung mga gamit mga kasprakatak para sa mga kuan na to. Okay, stop sa ta kay init yung kamera. Okay mga kaspraki, proceed tayo. Pinanghinga ko lang saglit yung camera kasi uminit. <laughs> Walay putol-putol manggod. So ito yung sinasabi ko sa inyo mga kasprakatak na yung remote niya. Ito yung transmitter. Ayan, ito yung transmit kung saan dito tayo magko-control mga kasprakatak. Ayan, pusil-pusil lang tayo dyan, no? Ganyan lang, oh. Ito, tapos ito yung para sa rudder, manubila niya mga kasprakatak. Ayan, ito. And then, syempre, ito yung receiver mga kasprakatak. So, tinatanggap niya yung signal galing dito, nire-receive niya mga kasprakatak, at syempre, pagkatanggap niya yung signal galing dito mga kasprakatak, i-relay naman niya sa ditong motor na to. Dito sa ESC. ESC, tas dito. Then, itong servo mga kaspraki, diretso na. Ayan dito. Diretso na yan dito. Okay? So, pakita ko sa inyo, testing natin. Gumana naman to mga kasprakatak kasi na-testing ko na to kahapon. Ayan, lagyan na natin ng battery. Apat yung battery niya mga kasprakatak, double A. Dito, itong remote control natin. Oh, apat. Gumana na to talaga. Na-testing ko na to talaga kahapon. Okay, manonood lang kayo mga kasprakatak. So, yun no. Basta abang-abangan nyo na lang mga kasprakatak. Gusto ko ma-excite kayo. <laughs> Abang-abangan nyo na lang yung pwedeng mangyari sa bangka na to mga kaspraki. Okay? So, ayan. Kabit natin yung mga connectors niya dito mga kasprakatak. Ito. Yan. Tatlo. Wala naman. Ito na. Tulo naman na siya kabo. Kung magkabaliktad daw, kung bali daw ang tuyok niya mga kaspraki, ang sabi, nanood tayo sa mga vlog ng iba, pagka ano daw yung ikot niya, bali, ipalit-palit na lang daw mo itong ano dito mga kasprakatak, yung connector niya. Ibaylo-baylo daw nimo. Ayan, ito mga kaspraki. So, ito yung ESC. Then dito natin ikabit yung battery ng ating Nitong ano natin, laruan mga kasprakatak. Di man po na magkabaliktad. Ayan oh. Kay kuan man, murag nakakuan man po niyang kuan mga kaspraki. Yan, so okay na yung battery. Ito yung switch. Ayan, switch. Then syempre, itong EEC natin, dito natin ilagay sa, ayan. Ayan, magkuan tayo ni mga kaspraki. Dito yan. Then, ang ato ang servo. Okay, servo na to. Wa ba ka ni mabaliktad ron. Mailan na ni ron mga kasprakatak. Inig on. Okay? So, ayan mga kaspraki, manood lang kayo. Kung tingnan nyo kung gumana ba talaga itong work natin. Ayan. Oh, nag-on na siya. Tapos dito, mag-switch din tayo dito. Yun, on na. Nilihok ko. Gumana talaga mga kasprakatak, no? Ay, nabali talaga. <laughs> Balisto yung ano natin, off. Off sa natin mga kaspraki, ha. Off sa natin. Off sa natin yan, nabali yung kuha na to, dari. So, off na to. Off. So, diri na siya, nagkabaliktad na siya. Gahi kay tanggalon. Gahi kay tanggalon. Hinahinayon na nato ni kuan kay may pagka. Yan. Buko balisto yan ipagtaod ka. Oh, lara. So, ano siya mga kaspraki. Sa ubos day. Okay, on na to. On. So, yun. O, nitingog ang kuan mga kasprakatak. O, nagsignal. Nag-start nag-blink. Then nagdawat na. So, ito mga kaspraki, oh. Oh. Oh, di ba? Atras. Oh, atras. Abante. Talagang umikot siya mga kasprakatak. Dinig nyo naman. Di na nato butangan og indicator dire para mailhan na ito nituyok. Pero nituyok yun siya. Then itong servo mga kaspraki, dito lang yun, no, sa kanyang timon. Itong kanyang murag ligid dire sa ibabaw. Yan, umikot-ikot siya, oh. Oh. Oh.
Di ba? Mao na siya igadala sa timon. Okay? So, ayan mga kaspakatak, ito yung kabuuang gamit natin. Meron pa lang talaga akong inintay. Inintay ko pa dumating yung propeller. Yung joint niya sa propeller at saka yung magdugtong dito, yung ano niya, connector niya dito sa shaft na to at saka dun sa ating propeller shaft na to. So, mao ra gihulat na to mga kaspakatak. Kailangan naa gyud to siya kay para wala siya kuan mabikil, no? Okay? So, mao ni atong gamit mga kaspakatak. Ato pa ni siyang i-plaster dito, pasensya na ni kuanta. Ato pa ni siyang i-plaster dito. Ayan, no? Grabe powerful itong ano natin, battery mga kaspakatak. Bisag gamay kay siya, pero napaandar mo gud niya kini niyang ato ang EEC nga 60 amperes. So powerful kay battery, gamay lang gani siya. Pero nakanindot ani kay maliit man siya mga kaspaki. So dili siya bugat dito sa lansa-lansa na to. Di siya mabigat dalhin. Oh, mao siya ikarga dito sa ano mga kaspaki, sa lansa kanina siya tanan, no? So, yun. Abangan niyo na lang yung ano mga kaspakatak, ikabit pa natin to. Kining ito ang makina, yung motor, ikabit pa natin yun doon sa mga kaspakatak, lagay pa natin doon sa lansa, sa maliit na bangka. So, yun. Baka basin excited mo diya, paabot-abot lang mo ha. Okay, so ito lang muna yung update mga kaspakatak. Update ko kayo mamaya-maya konti. Okay? So, yun. Update tayo niya. Bye-bye.